Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At ngayong umaga nga, samahan niyo po akong magluto ng ating pagkain sa araw na ito. Siyempre, unahin muna nating lutuin ang para sa dalawang bata. Ang para sa dalawang bata ay sabaw ng malunggay, hindi ko na ipinakita ang pagluto, at siyempre, ang ating prinitong isdang tilapia. Ang isdang ito ang paborito ng mga batang kainin. At saka bangus. So medyo may kamahalan ang bangus, kaya tilapia muna tayo. <laughs> At eto na nga ang para sa amin ni tatay. Ito ay idea na naman sa mga kumakain ng paa ng manok or adidas na tinatawag. Sa mga hindi po kumakain ng paa ng manok, pasensya na po. Ito po ang menu natin for today dahil ito po ang cravings naming mag-asawa. Paboritong-paborito po namin ang paa ng manok or ang adidas sa aming bahay. Sa pamilya ko, ako lang pala ang kumakain nito at ang aking tatay. Ang ate ko, ang nanay ko ay hindi kumakain nito at yung kapatid kong lalaki hindi ko alam kung kumakain ng paa ng manok. <laughs> So ito, para lutuin, ginisa-gisa ko lang, sinangkutsa ko lang ang ating paa ng manok. Ito po ay aking ginataan at inihalo sa gulay para mas dumami. Mahal din, mahal na din naman pala ang kilo ng paa ng manok. Dati ang kilo ng Adidas ay seventy-five pesos, ngayon ay one hundred fifty pesos na. So bumili lang ako ng kalahating kilo at para dumami, hiniwa-hiwa ko ito into two pieces. O, diba? So lagi lang tayo mag-iisip kung paano tayo makakatipid at kung paano natin mapaparami ang ating lutuin para umabot hanggang hapunan. <laughs> At para nga ito dumami at lalong maging masustansya, nilagyan ko ng mga gulay kasi nga gagataan ko. <laughs> So, eto na nga. Pagkatapos kong sangkutsahin ang ating adidas or paa ng manok, inilagay ko na rin ang ating gulay at nilagyan ko ng suka kasi adobo style ang ginawa ko sa gata. Adobo sa gata ang ating ginawa. At napakasarap ang adidas kapag ka napakalambot na nito. Yung bang pagkakinain mo, hindi nang lalaban sa labi mo or sa bibig mo ang kinakain mo. So, ayan. Konting halo-halo lang, halo-halo lang, pero halo-halong may pagmamahal. <laughs> Huwag yung halo-halo na durog na. Halo-halong pag may pagmamahal, kaya dapat hinay-hinay at dahan-dahan lang. So, nilagyan ko na ito ng suka, nilagyan ko na ng tubig para mas lalo pa nating mapalambot. Pati ang gulay ay dapat malambot para pagkakinain mo ang adidas natin o paa ng manok kasama ng gulay ay malambot na malambot at malapot.
At mayaman din po sa collagen ang ating paa ng manok. Kaya yung mga nagpapabata dyan ng itsura, so pwedeng-pwede kayong kumain ng paa ng manok. <laughs> Pero marami nga lang ang kakainin mo. Ayan. So, ayan, napakabilis lang gawin ito. Gata tayo ngayon para nga maiwasan natin ang gumamit ng gumamit ng soy sauce. Pero may mga soy sauce naman na uh, pwedeng gamitin sa mga low carbs. Hahanapin mo lang talaga sa grocery store. Pero kadalasan ay online na bibili. Eto talagang, ay Diyos ko po, eh, nilagay ko na po ang gata natin. Kakanggata ang inilagay ko para nagmamantika ang ating adobo sa gata na adidas. So ayan, antayin lang ulit natin na kumulo. At kapag ka kumulo na ito at lumambot na ang ating mga gulay, lalong-lalo na ang ating adidas, luto na naman at ready na naman ang pagkain natin sa araw na ito. So ayan, mukhang hindi pa malambot ang ating paa ng manok, kaya antayin natin ito na maluto pa in a bit na lang or sa napakaikling oras na lang. So ayan, hindi naman papait ang ating gulay dito kapag hinahalo natin itong may pagmamahal. Dinagdagan ko pa pala ito ng asin kasi parang nagkulang pa sa akin ang panlasa. So ayan, malapit na malapit na namang maluto ang ating pagkain sa araw na ito. At yung sa mga bata nga sinabi ko ay tilapia. Ayan, ang kinakain lang naman ng mga bata sa tilapia, si kuya ay yung balat, si Mikmik yung laman na puti. Yung may mga nasa hasang sa amin ni tatay at yung ulo. That's all for today. Thank you for watching. Bye! God bless us all always. We love you all.